Sir, publicly known yung ginawang pagbabanta ni VP Sara Duterte dito sa may kausap siyang assassin at tatawagan na lang in case na may mangyari. Pero sa press con niya, publicly niya rin dininay. Does this set a precedent na baka sa impeachment court, maraming mga pagde-deny at pagpapasinungaling din si VP Sara? Kung sakaling ganun yung maging dating, anong reaction muna natin sa ganun na behavior as of now? And how do we approach this inside the impeachment court po?
Well, sa totoo lang, kung ako tatanungin, ako muna sasagot before yung prosecutor yung sasagot, ano? Inaasahan naman natin i-deny niya eh. Pero hindi ho nagdi-deny yung video yung pinakita natin. Hindi po nagdi-deny yung, hindi po maidi-deny na milyon-milyong Pilipino ang narinig, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo, ng isang halal na pangalawang pangulo ay pagbabantaan ang nakaupong pangulo ng ating bansa, ang unang ginang at ang speaker ng House of Representatives. In the end, hindi lang to usapin na her word against ours. There is evidence to show that she did it, that she made the threats, and that it is the position of the House, kaming pumirma sa impeachment, that she needs to be made accountable for that. Hindi ho ordinaryong usapin ng isang nakaupong vice presidente ay magsasalita ng ganong paraan, sa ganong paraan, at siya din as who stands to, she stands to benefit in case magkaroon ng vacancy sa tanggapan ng pagkapangulo.
Kahit naman po anong denial niya, maliwanag naman po sa video at ito'y napanood po ng lahat ng tao. Meron po kaming kasabihan sa law, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. So hindi na naman siguro kailangan pang ipaliwanag yan. In fact, it has caused our country international embarrassment. Napahiya po yung bansa natin, pinag-usapan tayo sa lahat ng mga broadsheet sa iba't ibang mundo. Kaya tingin ko naman, eh, kahit na ano pong denial niya, ito pong video mismo ang magpapasabi at magpapatunay ng kanyang mga sinabi.
Thank you, Kongs. Follow up na lang po. Just going back with how the Vice President, I mean, sa umpisa, she's given due courtesy kahit na hindi siya umattend dun sa ating budget hearings, and then such happened na nasa plenary, buong tanggapan nila for the first time, isang ahensya, buong tanggapan ng hindi humarap sa plenaryo. And then sa press con, sabi niya rin, if given an option, kahit impeachment na yung hinaharap niya ngayon, if given an option, hindi siya a-attend, hindi siya haharap. So ano pong masasabi natin dito, Kong?
Well, depende yan sa magiging diskarte ng defense at ng prosecution. Dahil pag siya naman po ay ni-require, pag na-require po siya ng impeachment court na humarap, papadalan po siya ng summon, ng subpoena, maobliga po talaga siya na humarap.
Siguro may nakadepende po yun sa impeachment court, no, kung paano po ang treatment nila sa magiging desisyon ng pangalawang pangulo. Pero doon po ako makafocus doon sa sinumpaang tungkulin ng ating pangalawang pangulo. Tulad nga ng sinasabi ko noon, hindi ho option dapat sa isang halal na lingkod bayan, pipili lang siya kung kailan siya magiging accountable at hindi. I think it's not an option for us to face accountability. It's part of our sworn duty, especially considering, sabi nga nila, with great power comes great responsibility. This is the office of the Vice President that we're talking about. Ito ang presidential successor natin. So, mas lalong dapat bigyan ng importansya ng pangalawang pangulo, kung hindi lang naman para sa sarili niya, eh para sa katungkulan na kanyang pinanghahawakan sa ngayon.